Nanghihinayang talaga ako sa ganda ng lugar na to guys. Alam niyo kung bakit? Ayan. Ayan pa. Ayan pa. Nakita nyo guys? Basura. Basura dito, basura doon. Ang dami niyan guys. Alam nyo ba ang ginawa ko? Kumuha ako ng sako at kinuha ko sila isa-isa.
Go.
Di baling mahirapan ako guys.
Go.
Basta makita kong maayos, malinis ang lugar na to. <laughs> Mapagmahal kasi ako sa kalikasan. Kayo rin ba guys?
Go.
Tingnan nyo guys, mapupuno ko maya-maya lang ang sako na yan. At alam nyo ba ang ginawa ko? Kinausap ko yung may-ari ng resort na yan.
Go.
Dahil sa kanya rin naman ako nanghingi ng sako, kaya sabi ko, bigyan niya ako ng permiso sa gagawin kong ito. Tuwang-tuwa siya guys. Okay lang daw. Ang sabi pa nga, pa-shout out daw.
Go.
<laughs> Ayan guys, malapit ko na siya mapuno. Grabe, hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa. Kaliwa't kanan ng basura dito. Sa unang tingin mo lang pala maganda ang lugar na to. Pero kapag tinutukan mo at nakita mo yung mga ganyang basura, manghihinayang ka talaga. Kasi naman, ang ganda-ganda talaga ng lugar na to, pero yung mga tao, walang kwenta, walang pakialam. Wala silang pakialam kahit anong basura ilagay niya diyan, itapon nila diyan. Mga pinagkainan, mga pinag-inuman, ayan.
Go.
Alam nyo ba guys, yung mga bote ng plastic na yan, ilang libong taon bago matunaw yan. O baka nga hindi na yan natutunaw talaga eh. Kaya pollution ang hatid niyan sa dagat. Kawawa naman yung mga isda. Alam nyo ba guys, nakakasira ng coral reefs yan. Ang coral reefs, yung tahanan ng mga isda. Di ba guys, tingnan nyo, halos mapuno ko na yung sako. At ang isang to, ayaw magbayo. <laughs> Ang baho kaya niyan guys, <laughs> grabe.
Go.
Nagsisi ako, ba't hinugot ko pa yung isang yun? Napakabaho nun, sobra. Hindi ko alam kung ihi ba yun. Ayan, naghugas na lang tuloy ako sa dagat. Eto pa guys, etong time na to, pauwi na ako nito. Tapos na kaming maligo ng time na to. At habang pauwi kami, may mga nadaanan pa kaming ganito, may lamang tubig. Para saan ba to? Pain? <laughs> Hindi ko alam kung para saan to. Nilagay ko na lang din sa sako. Tingnan nyo guys, palubog na ang araw ng time na yan. At habang papalapit na nga kami doon sa entrance kung saan kami pumasok kanina, nakatingin sa akin yung parang katiwala ng resort. Nagtataka siya bakit may dala akong isang sako na punong-puno ng ano, plastic. <laughs> Alam nyo ba guys, nagtataka rin yung mga ibang naliligo dyan. Akala nila basurero ako. <laughs> Nangongolekta ako ng mga plastic bottle at ibebenta ko. <laughs> Hindi no, naglilinis lang naman ako eh. <laughs> At habang papalapit na nga ako dun sa katiwala ng resort, talagang nagpasalamat siya sa akin. Tuwang-tuwa siya nung makita niya yung loob ng sako. Siya na raw ang bahala dun. Maraming salamat daw. Tuwang-tuwa talaga siya.